So mayong adlaw na pod mga kaidol May buntag sa tanan diyan Nga nakasubaybay sa tuwang video Nang sa kabuntagon Balik na pod ni mga kaidol no Balik na pod ni sa mga nahangdan no? So kadugay sa panahon mga kaidol Dugay dugay gini mahuman no? Ato nga terbaho, Siyempre Inadlaw na kita no? Ado na ginay ah, Hinahinay na So di maginipakyaw mga kaidol So kanina, kanina mga kaidol no? So pinising dami mi doon sa obos o oh, kani pud dono, do no na lagi di uh, nauman lagi na di ringa side no <laughs> tambakan lagi na kani nga side mo kay do padulong ni sa barangay gubsat nya kani nga side adong ni sa mahayag no so hapit lagi sa makay dolo nindot na kay dio mo nga amping kita mga motorista diri kay kausa ta mabagnos no di ta mga balian mga pangag kita kanalo no? oh hay trabaho makai dolo do mga motorista ano shout out Senyor ya sampai kita dari tanan panahon nga ogi ang dagan sa motor no mana nga samtan wa panita bo semua ang pingido ay tara begini tapi kabiliaw mana nga ang pingid mo kay din na na obligasyon nga maunsa pa mo dire no kay kami nagtrabaho ra gid bi subo sa kamo no ang pinggit kanunay itong painom sa si itong mga motorista diya may buntag sa inyong tanan no pag inaik and share sa kong video thank you is for watching mga idol god bless tanan amping pinggit kanunay bye bye